Hello mga mare, good morning! Eto nga pala yung ganap kahapon, na naimbita nga pala tayo dyan ng isang small content creator. Di bali nagsisimula pa nga lang po siya. Pakipalaw naman po ng kanyang page. Ang ganap nga na yan dyan ay ako'y busy-busy sa kakahanap ng aking susuotin. Hindi na nga ako magkaunda-ugaga dyan sa kakahanap ng aking susuotin, pero sabi ko eto na nga lang. Yung mga nagsasabi nga pala dyan na porke vlogger ako eh dapat mapera na nga ako. Tingnan nyo naman eh kahit suklay nga hindi ako makabili. Hindi naman kasi porke small vlogger kami or content creator eh mapera na nga kami. Oo, sumasahod kami pero hindi naman kalakihan. Kaya sana malaman nyo din na porke nagbablog nga kami eh malaki na yung aming kinikita. Hindi po kami tulad ng mga sikat na vlogger na talagang ang laki na ng kinikita nila. Naalala ko nga nung may humingi ng tulong sa akin, almost six months pa nga lang akong nagbablog. Hindi nga ako nagdalawang isip na tulungan nga sila kasi ang sabi nga ng papa eh, nasa ospital nga yung anak niya. Ang sabi ko nga dun sa humihingi ng tulong sa akin eh, wala pa naman nga ako maitutulong kasi nagsisimula pa nga lang ako sa pagbablog at saka wala pa naman nga akong kita noon. Pero hindi nga ako nagdalawang isip na tulungan nga sila kasi kapag ganyan nga yung pinag-uusapan, talagang maawain nga ako. Eto ay sinasabi ko lang gawa ng aking experience. Kaya shoutout po doon kay kuya na tinulungan ko, sana kahit sa konting halaga, ay malaking tulong na para sa'yo. Wala na nga pala akong balita kung okay na yung kanyang anak. Yung akin lang isa na hindi niya ginagamit yung anak niya para makapangloko ng tao. Balik na nga pala tayo sa aming ginagawa. Mga oras nga na yan, malapit na nga kami sa aming pupuntahan. Kung nakikita nyo nga dyan sa video, iba nga yung aking damit. Pinalitan ko nga talaga yung damit ko. Ikaw ba naman ay sabihan ka ng mga kasama mo sa bahay na hindi daw bagay yung suot ko? Kaya nga dali-dali nga ako nagpalit. Diyan nga eh, nakarating na nga kami sa aming pupuntahan. Pagkadating nga namin dyan, yan nga yung aming nadatnan. Eh syempre nakikita nyo, nakaupo na nga yung aking asawa. Ibig sabihin nakakain na nga kami dyan. Todo effort nga si Kuya King sa pag-aasikaso sa amin. Hindi ko na nga lang pala binidyo kasi nakakahiyang mag-video sa loob. Kaya nung andito na nga kami sa labas, saka na nga ako nag-video. Pero patago pa nga yung aking pag-video dyan kasi alam nyo na yung iba dyan hindi nagpaalam sa asawa. Charis! Oo, pero totoo nga merong pangyayaring ganyan na hindi nagpapaalam sa asawa nila. Pero ang mga reason na lang ng mga boys, minsan nga lang talaga mangyari ito kaya kahit magalit man yung mga misis nila, ilulubos-lubosin na nga nila. Hindi ko nga pala inaasahan na lahat pala ng bisita dito ay mga singer pala. Ang gaganda ng mga voice nila.
O, diba? Kita nyo naman. So, ayan nga pala ay si Kuya King. Pakipollow naman po ng page niya. So, ayan naman nga pala yung kanyang mga kasamahan. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye!